Magandang araw po sa ating mga kabalat. So andito po ako ngayon sa Infanta at dito na muna ako magstay sa aking kapatid at hindi po ako nakauwi ng baybay. So for today's video ay pupunta po kami sa palengke at kami bibili ng ulam. Kasama ko nga po pala ang aking kapatid, itong si Jenny, saka ang aking pamangkin na si John Clark. Medyo mainit nga po pala ngayong araw na ito kaya kami nagdala ng payong. At alam nyo na, sayang ang Kojic, charis. So ang amin nga po palang bibili ng ulam ay yung baransina or shell po ito na maliliit na para siyang tulya. Kaya kami po ay maghahanap doon sa palengke. Ang palengke nga po pala ng Infanta ay dinarayo ng mga karatig lugar, maging mga tawid dagat gaya ng Polillo dahil sa medyo malawak ang palengke dito at kompleto na rin. May mga gulay, prutas, groceries at may mga sariwang isda at mga karne kayong pwedeng mabili dito. Nag-ikot-ikot nga po pala kami para maghanap ng baransina ay wala naman kaming makita. Kaya sabi ko ay pumunta kami doon sa bilihan ng mga isda at maigi pa'y kami bumili na lang ng isda na makikita namin doon. Tas ay sabi ko iprito na lang at partneran na lang namin ng ensaladang gulay. Ang kagandahan lang po dito sa palengke ng Infanta ay marami kang pwedeng pagpilian. Kaya nga sobrang dami ay nahirapan tuloy akong mamili. Ay wala naman po kaming ref kaya para lagyan itong mga ulam, kaya dapat ang mabili ko lang ngayong araw ay ulam namin sa maghapon ng hindi masira. Kaya dapat ay planado ang aming pagbili. Buti na nga lang po at medyo malapit na itong tinitirhan ng kapatid ko. Kaya kapag ganito na hindi ako nakakauwi ng baybay, ay pwede akong pumunta dito sa kanila. Tapos ay hanap na lang ako ng paraan para may maichika sa inyo, di ba ga? Nakita ko nga rin po pala itong si ate dito sa ano, ito po ay aming kapitbahay dun sa Libho. So sa lahat po ng mga taga-Infanta dyan, dito po kayo bumili kay ate at talagang dito po ay ang kanilang paninda ay mura lamang. So after nga po namin palang mamalengke, ay umuwi na kami syempre. At tapos na rin ako magluto. Ang aking nga po palang niluto ay pritong galunggong saka itong ensaladang mustasa na may kamatis at sibuyas. Ako po talaga ay mahilig sa mga ganitong luto ng gulay saka kung may steam. Yung steam lang ng mga gulay tapos ipipigaan lang ng kalamansi. Oh, sarap. Yun lang ay ulam na hanip po. So ito lang po ang aking chika ngayong araw na ito at sana po ay sa susunod ay marami akong maichika sa inyo. So maraming salamat po sa inyong suporta. Don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell for more updates. At paki-like, share na rin po ng aking videos. Paki-follow nyo po ang aking FB page, ang Marilag Vlog, maging itong aking FB account, Jan Libaw. Maraming salamat po. God bless. See you in my next vlog. Bye!